Sayang lang kasi lumaki siya.
Sige.
Kasi
Yan, para baguhin ulit yan. Architect, ganito lang yan ha.
Hello everyone! Welcome back sa episode natin today na kung saan nandito tayo ngayon sa ating project sa Subic dahil nga merong mga irregularities na naman sa pagkaka-install ng ating bubong. Actually, yung bubong na to is almost two years or more than two years. Pero every year, naging problema nila yung tulo at hinding-hindi nila masosolve. So ayun, panoorin natin ngayon yung video kung ano nga ba yung mga irregularities sa pagkaka-install ng ating bubong. Para naman ito sa mga kaalaman ng ating mga property owners at saka syempre sa ating mga roofing installer kasi nga yung pag-i-install ng bubong ay hindi po yan basta-basta. So marami tayong madadamage na mga property at hindi lang yon, syempre mas lalaki yung gastusin ng ating client. Yes, sa una makakamura tayo pero in a long run ay mapapamahal tayo dahil nga sa mga irregularities na pag-i-install ng ating bubong. Di ba?
Tapos sumasalo yung isa doon, tapos sa ako.
Ah, maliit yung gutter. Mainit pa rin, no, kuya? Kahit may laminate na insulation. Sobrang init. So, useless lang din, no? Wala rin. Ay, ito gawin na nakalaminate. Useless lang yun. Grabe naman to. Mm. Ayan, daming dugtong. Although, pwede naman kasi magdugtong. Lalo na pag mga ganitong kahaba, on-site roll forming to. Sobrang haba eh. Kasi above twenty-five meters, uh, on-site roll forming na yan. Actually, thirty meters, pwede pa yan i-transport. Pero pag mga ganito kahaba, pwede tayo magdugtong. Pero kailangan pag nagdugtong tayo, i-minimal na lang din natin. Siguro pag mga ganito, mga tatlong dugtong or dalawang dugtong. So, nangyari kasi, one, two, three, four, five, six. So, anim na dugtong. Kasi the more na maraming dugtong, the more na malaki yung chance niya na tumulo. O, tingnan mo, puro dugtong. Puro tapal. Tutulo talaga yan. Pero for now, huwag na muna natin galawin. Kasi intact pa naman siya.
<laughs> Grabe.
Ano boss?
Yeah.
Challenge ba?
Challenge. Grabe. Pero ang bilis, ang bilis ng Engineer Van, ha?
Oo nga eh. Pala.
Ah! Ano ito?
Ano po?
Walang cutting?
<laughs> Ang bigat ko.
Ang bigat mo, Brad. Dapat ganito lang yan, oh. Basic lang.
Basic.
Basic lang yan. Dapat dito, free flow na lang to. Dito natapos, no? May dugtong ulit.
Ito sa, pero bago lang po kasi ito.
Oo nga eh. Dapat hindi. Hindi kayo pumapayag sa susunod, sir, na may dugtong. Buo talaga. Kasi the more na maraming dugtong, the more na may dugtong, ang laki ng chance niya tumulo. Tapos yung dun sa mga wall, yung mga ganyan, dapat i-metal roofing cladding natin yan. Huwag plain sheet kasi, di ba, nagwe-wave-wave siya, nagkalon-alon. So sa katagalan niya, so malakas ang hangin, nababago yan. Kaya nakakalas yung mga rivets niya, eh, maliliit yung rivets niya, hindi siya standard.
Ayun.
Ang galing sir, oh. Architect, ganito lang yan, ha.
On.
<laughs>
Ito. Cellphone.
Subukan niyo mag-stay rito. May marinig kayo parang may tumutunog. Sa yero yun pag mainit. Di ba mas malinis kaysa doon kanina sa laminated? So hindi talaga advisable yung laminated.
Baka tumama yung ulo dyan. Oh. Ulo pala ito, mama.
Ito, mali. L-flashing. Ito yung fiberglass skylight. Fiberglass. Yan. Okay naman yung fiberglass skylight. Yun nga lang, malutong na siya. Ayan, oh. Kaya ingatan nyo lagi skylight. Ayan pa, oh, sa kabila, oh, flashing, oh. Grabe, pag-install nito, mali. Kaya tumutulo pag malakas ang ulan, umaanggi. Ngayon pa lang to, baka nakakatakot dito pag tumagal, lalo pag may bagyo. Kaya tuloy pa rin. Eh ngayon, mahangin pa nga lang, nag-ano na siya eh. Wala man siya sa standard kahit five thirty-two sana. Or, meron part dapat dito din na ten X screw. Hindi siya puro rivets.
Mga rivet.
Kaysa manggagastos pa si ma'am para baguhin ulit yan. Ito, basta lang nila tinapal talaga, oh. No? Grabe. Ito, lalo na ito. Pinaka-worse. Hanggang dito lang. Ayan o yung tulo. Diyan ang gagaling yung tulo. Papunta rito. So, mali yung pakabent. Ayan o. Ayan o.
Niremedyohan siya eh, pero
So, para kumapit, ang ginawa nila, nilagyan na lang ito ng <laughs> improvise. <laughs> Yan na lang ng alambre.
tawag remedies.
Ayan, yan yung mga remedies. Pero ito, tutulo talaga to.
Papasukin.
Oo. So siguro, hindi sila nag-text screw. Wala silang text screw. Dapat ito, tinext screw naman lang muna nila dito para hindi niya ka, niya kalasin. Oh, may kakapitan naman, oh.
Dati, tinipid yan. Ito, ano, angle bar siguro.
Oo, ayan, oh.
Inikot nila.
May kakapitan naman.
Ngayon, papasukin
Oo. Pero ito kasi, papasok dito ng tubig.
kahit ito nga lang boss eh.
May gulay naman talaga. Shout out po sa gumawa nito, kung sino ka naman. Siguro nakita mo naman to, yung mga ginawa nyo. Ayan, oh. Ito kasi, dapat may flashing yan galing yero papunta dun sa taas. Para yung anggi ng tubig at saka may lumabas man ng tubig yan, hindi papasok sa loob ng ating bahay or building. Ayan oh, dito wala ring flashing. Kabilaan. Yan, dapat meron pong apron flashing ang paikot. Para yung anggi at saka yung tubig na minsan malakas ang hangin, papasok dyan. At saka papasok talaga yung hang-, tubig dyan, oh. Papasok yung tubig dyan hanggang dun kasi wala siyang flashing. Dapat may flashing ang paikot. Apron flashing. Apron flashing ang kulang. Grabe naman. Kinawawa kayo dito ng contractor. Tapos pati yung mga, mga pinagputulan nila, hindi man lang nila binaba. Oh. Iniwan lang nila dito. Nilagyan nila ng pabigat, baka pa rin. Okay na sana. Kaso yung ridge roll yan, mali din. Kasi may skylight na ridge roll eh, tulad sa kabila. Pero mali pa rin kasi yung apron flashing nito dapat hanggang dito. Oo, kaya mali pa rin yan kasi dapat hanggang dito. Grabe oh, sa sobrang nipis, nadurog na yung ano.
Buti yung gutter is stainless. Wala akong kinagandahan dyan. Pag umulan, sir, galing yung tubig doon, babagsakan ng dito. So, iipon dito yan. Dito. Ang tama, tama talaga na pag-install nito. Ito okay to, maglalagay ka ng flashing.
Flashing.
Pero dapat yung flashing niya simula dun sa dulo hanggang dito. Para yung tubig, hindi dito mag-iipon, yung tubig babagsak dun sa gilid sa both side.
Hindi mabubulok.
May tubig ba na maliit dyan, didiretso na yan dun sa gutter.
Sa baba.
Tingin ko nag-install nito, hindi roofing installer.
Installer.
Totoo lang. Kaya mo lagyan na ng sealant kasi nag-o-overflow yan. Yung purpose nila, lagyan na ng sealant para yung tubig hindi pumasok doon. Pero yung sealant kasi hindi yan tumatagal. Kasi yan lang. Malaki yung gutter, okay, tama to. Yung installation yung mali. Sayang lang kasi ang ganda ng yero pa. Kaso, kung i-reinstall natin ulit yan, ang dami ng butas. Ah, kailangan malaman ito. Itong flashing na to, eto, dapat ito sa loob nito. Kasi nga pag bumagsak yung tubig dyan, papasok din dito. Samantalang sa ilalim yan, hanggang dito lang. Mali. Mali rin ito. Yan. Dapat ito aabot dito sa rib. Oo ha. So mga ka-roofing, tatandaan niyo po, mayroon tayong mga sinusunod na standard sa pag-install ng bubong. Hindi po ito standard, maling-mali po ito. Dapat po dito nakadiretso hanggang dito. Para yung tubig niyan, babagsak dito, tubig dito, dito, ganyan. Eh kung dito, papasok yan. At saka yung ridge road. Mali. Hindi, yung flashing niya, nasa ilalim ng yero. Dapat yung flashing sa ibabaw. Kasi tulad yan, ito, screen. Oh, screen yan, di ba? Pag ano yung tubig, papasok din dyan, syempre. Eh ngayon, mangyari dyan, pag pumasok ang tubig dyan, didiretso na sa loob. Kasi nga, <laughs> nandun yung flashing sa ilalim. Dapat sa ibabaw, para yung tubig dyan, didiretso hanggang gutter. Malamang ang daming damage ng kisame nito. Fiberglass skylight yan.
Tapos wala pala doon.
Baka lumusot kayo dyan.
Ah, ito yung sinasabi mo kamo.
Yeah. Ito yung na-damage. O, tingnan mo naman, o, di ba? Pag hindi maganda pa-install ng bubong nyo, yan. Apakan mo, apakan mo, Ryan. Oh. Yan, sa basa, nagtutukal na yung mga ano, flooring. Laminated flooring. Tanggalin mo nga, architect, yung isa.
Tada!
Oh, wow.
Nawala yung dikit.
Wala.
Hmm.
Kaya kayo. Payag naman tayo.
Pasok.
Diyan daw po na mag-gusto Ah, channel.
Ayan, oh, mababaw lang. Ayun. Yan, ito tamang pag-install ng flashing. For this time, tama siya. Sa ilalim, oo. Papatong yung yero. Naglagay sila ng ganito. Tama to. Pero kasi, hindi na pa din niya diniretso. Kaya yung tubig, papasok din doon. <laughs> Okay na sana ito eh. Hindi lang diniretso. Papasok din yung tubig doon sa loob. <laughs> Nabitin. Yeah. Alam mo, pinakatitest ko ako para luma lumalim dati. Ayun o.
So, eleven minutes.
Ano yung ano? Yan yung sukatan ng container.
Sige, tapos lang.
Bakit parang dugtong-dugtong yung yero? Pag nag-check ka ng tulo, isa lang yung anim na dugtong, di anim din, check mo yan. <laughs> Unlike pag isa lang yung dugtong, isa lang checkin mo.
Seventeen, one, four, one, one, one,
Para buo. No? Ayan o. So ayun, maraming salamat sa iyong pagsama. Finally natapos din kami magsukat. Grabe, dugot pawis. <laughs> From eight o'clock hanggang four o'clock. Baka abutin pa kami ng five dahil meron pa kaming dalawang warehouse na susukatan. At, kamusta? So kung mapapansin nyo, napakaraming mga irregularities ng pagkaka-install ng ating bubong. Kaya sa aking mga kabubong, kailangan naman nating isalang-alang yung ating trabaho para naman yung client natin ay masatisfied at saka matuwa. Di ba? Ano ba i-outro natin?
Hindi ko na alam. Sirit na.
Pagod ako.
Behind the scene.
<laughs> B T S yan, B T S.
B T S.
So ayun, maraming salamat sa iyong pagsama. Umulan man, umaraw at bumagyo, Caspar Roofing is yours. Please visit w w w dot caspar dot p h or Caspar Steel Roofing Incorporated in our Facebook page. And remember, when it comes to your safety, there's no need to look anywhere but the best. Always find the right roofing contractor with long track record in terms of good product, good price, and good service. Safety is way of life. See you in my next video. Yahoo!
Kuya, ulitin natin kuya.
Ako pala si, ano, J R.
Nakalimutan yung pangalan niya.
Binabati ko yung tropa ko, si, ano, si, si Apoy, na tropa Bagsik. Shout out, mga kaibigan!
Yun. <laughs>